Bakit hindi kailangan pagsabayin ang pagsusugal at pagnenegosyo? Dahil sa ating mga negosyante, napaka-importante ang bawat pisong pumapasok sa atin. Kaya huwag niyong hayaan na matatalo lang ito sa bisyo. Tapusin niyo ang video na to dahil panigurado na may mapupulot kayong aral, lalo na kung nagnenegosyo ka na o nagbabalak pa lang magsimula magnegosyo. Oo nga pala, sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako si Christian Fiel, isang OFW at seafarer na katulad mo ding nangangarap na makapag-for good na maaga dito sa Pilipinas. At dahan-dahan na rin nating pinapasok ang mundo ng pagnenegosyo. Bago tayo magsimula, maikukwento muna ako sa inyo. Kahapon, namimili ako ng mga gamit para dito sa store namin. At sa tapat ng pinagbibilhan ko, may isang fishball vendor doon. So dahil mainit kahapon at parang gusto ko na rin magmerienda, bumili ako ng sago at fishball sa kanya. Siyempre, dahil bida-bida tayo, Jollibee, nakipagkwentuhan na rin ako sa kanya. Habang nag-usap kami, sinasabayan na rin niya ng pagluluto ng fishball. At napansin ko sa kabilang kamay, hawak niya ang kanyang cellphone na hinding-hindi niya mabitawan kani-kanina pa. Out of curiosity, napasilip ako sa kanyang cellphone. And guess what? Nagsusugal siya. Sinasabayan ng pagsusugal ang pagnenegosyo. At kung ako ang tatanungin, malaking problema yon sa kanyang business. Paano kung natalo siya? Paano kung nalugi siya? Alam mo saan siya kukuha ng pangsugal niya? Walang iba, kundi sa kikitain niya sa pagbibisnes. At hindi niya namamalayan, unti-unti na kinakain ng pagsusugal ang kanyang business. Gusto ko sana siyang sabihan, bilang kapwa negosyante, gusto ko siyang iligtas. Pero alam mo yun, parang ako yung natalo nung araw na yun dahil hindi ako nakapagsalita at nagawang iligtas siya. Pero kung makikita ko siya ulit, hindi ako magdadalawang isip na kausapin siya. Dahil minsan, kailangan natin magsalita, lalo na kung makakatulong to at makapagpabago ng buhay ng iba. So, ang dami ko ng kwento. Tara, simulan na tayo sa topic natin. Una sa lahat, magkaibang magkaiba ang pagsusugal at pagnenegosyo. Ang negosyo ay nakabase sa tamang pagpaplano, diskarte at sipag. At sa pagsusugal naman, nakabase ito sa tsamba. Sa negosyo, kontrolado mo ang galaw ng pera, palabas man ito o papasok. Sa sugal, isang ikot lang ng ruleta, lipad ang pera mo. Kapag pinagsasabay mo ang dalawa, nawawala ang disiplina natin sa paghawak ng pera. Imbes na ire-reinvest mo ang kita mo sa negosyo, natitempt ka pang gamitin ito para ilaban sa sugal. Kaya sobrang delikado niyan sa ating mga negosyante. Ibang-iba rin ang mga mindset ng mga sugarol at mga negosyante. Ang mga negosyante may long-term mindset o delayed gratification. Ang mga sugarol naman, gusto nila instant, mabilisan, talagang dapat nandyan na kagad yung pera. Kaya may short-term mindset sila kahit hindi sigurado, hala sige, sugal. Kapag pinaghalo mo ang dalawa na to, panigurado may conflict na mangyayari at walang ibang magsasakripisyo kundi ang iyong negosyo.
At marami na rin tayong naririnig ng mga story ng mga negosyanteng nalugi sa sugal. Hindi sa negosyo ah, sa sugal. At alam mo ba, nagsimula lang ito sa try ko lang o konti lang. At walang ibang nagsakripisyo kundi ang negosyo. At ang worst, nagiging problema rin ito ng kanilang mga pamilya. Mag-focus ka sa blueprint na sinimulan mo. Dahil panigurado, may mararating yung blueprint na ginawa mo. At lagi kong sinasabi, naniniwala ako na ang pagnenegosyo ang sagot para hindi na natin iwan ang ating mga pamilya para magtrabaho sa ibang bansa. At kung ayan din ang goal mo, aba, tara, magkampi-kampi tayo at sabay-sabay nating pag-aralan at pagtagumpayan ito. Kung nasa stage ka ng pagkalugi ng negosyo mo at sinasabayan mo ng pagsusugal, alam ko hindi ka okay ngayon, pero lagi mong tatandaan, hindi pa huli ang lahat para tumigil dyan sa bisyo mo. Araw-araw, lagi may pag-asa. At kung nararamdaman mo na parang usad pagong ka ngayon, okay lang yan. Ang importante, umaabante ka ng paabante, hindi paatras. By the way, may binubuo nga pala tayong Facebook community para sa aspiring entrepreneurs, para sa mga katulad nating OFW at seafarer o mga normal na Pilipino na gustong magsimula magnegosyo. Itong community natin ang magiging safe space nyo. Walang judgment dito, pwede kang magbigay ng idea, at sometimes may tutulong din o sasagot sa mga gusto mong itanong. At kung interesado ka pumasok sa community natin, ilalagay ko yung link dyan sa baba para mas madali mong mahanap. Ang pangalan nga pala ng community natin is Wiser Than Before. Dyan sa loob, dyan tayo magtutulong-tulungan. Kung interesado kayo sa Wiser Polo Shirt natin, message nyo lang ako at doon tayo mag-usap-usap. At hayaan nyo, garantisado na matibay ito dahil computerized embroidery na rin ito. O kung interesado kayo message nyo lang ako. Salamat sa mga bibili at susuporta ng bagong small business natin. At kung umabot ka sa video na to, maraming salamat sa oras na inilaan mo. Alam ko, busy ka dyan sa trabaho mo, may ginagawa ka. Kaya sobrang na-appreciate ko ang panonood mo ng video na to. At sana may natutunan ka sa topic natin ngayon. So hanggang dito na lang tayo. And always remember, money is just a tool. Creating a better life is our end goal. Aja!